four four ninety-seven fifty na lang siya. Low cut din to, low cut na low cut din, saka high cut yan.
Mm. Same lang, oo. Oo, ganda, maganda yung ganyang colorway.
Tapos ito, yung sa tatay niya, inspired sa tatay niya. Kasi nung yung tatay niya naglaro ng nineteen eighty-seven, ah, Michael Thompson, letter M, kaya letter M.
Oo. Mm, ayun pala yun.
Ayan oh, it is Splash five yan.
Panalo ah. Oo.
Panalo.
Ba't parang galit siya?
Diba? Parang galit si Klay Thompson ngayon, nakasale.
Naka fifty percent <laughs> na yung mga sapatos niya.
Siyempre, ito. Dati siyang four five ninety-five, two two ninety-seven fifty na lang siya, diba?
two two nine seven na lang.
Half price siya.
Oo nga.
Ito yung mga na, kung yung mga nagjo-jogging ng more than two, ten kilometers, ito kung biglang buhos ulan, hindi basta-basta papasukin niya.
Ito.
Sa mga apparel natin, oh, kahit anong combination ng apparel, o kaya short or jacket.
Oo. Ah, kahit ano. Oo, nakikita dyan. Mm.
Pag nakabuy ito ka, from regular price, fifty percent off each.
Mm. Oo. King of Intro is back.
Pre, ito, yung ano, yung mga series ni Klay na K T Splash five na Trick or Treat, yan oh.
Ayan, ganda niyan. Oo. Oo.
Diba? Halloween, Halloween, ito pang Halloween.
Oo nga, ayun.
Ayan oh. Halloween design, di ba?
Parang Spawn. <laughs> Halloween.
Ayan oh.
Oo.
Meron parang oo, yung glow in the dark, oo, ayan.
Oo nga, Spawn. Ano yan eh, glow in the dark to. Oo. Ganda.
Splash five na na strap, oo, ayan oh.
Parang leather material to.
Saka removable yung strap niya, ayan oh.
Ah, oo.
Pwede mo siyang tanggalin kung gusto mo pamorma. Ito, from naka thirty percent off.
Naka thirty off.
Dati siyang four six ninety-six fifty, nasa six five ninety-five na lang siya, di ba?
Mm.
Ayan oh.
Oo nga. Panalo yan ah.
Ganda ng kulay rin, ayan oh. Splash five.
Splash five.
Oh, ito isang kulay niya, yung wave colorway.
Ay, maganda rin.
Maganda rin to, yung kulay blue. Ayan. Dati siyang six five ninety-five, nasa four six sixteen fifty na lang, di ba?
four six sixteen. Okay.
Ayan oh, it is Splash five yan.
Panalo ah. Oo.
Panalo.
Ba't parang galit siya?
Di ba? Parang galit si Klay Thompson ngayon, nakasale.
Naka fifty percent <laughs> na yung mga sapatos niya.
Ginagawa mo.
Sa running shoes, check natin yung mga nakasale nila.
Ito, mga nakasale na. Ito, meron tayong black and white, syempre, ito.
Mm.
Dati siyang four five ninety-five, two two ninety-seven fifty na lang siya, di ba?
two two nine seven na lang.
Half price siya.
Oo nga.
Ito yung mga na, kung yung mga nagjo-jogging ng more than two, ten kilometers, ito pwedeng pwede.
Ayan, oh, recommended.
Naka Nitro Edge material na yan.
Hindi totoo yan.
Yan.
Mm.
Tapos yung material niya, breathable mesh na rin.
Bola lang yan.
Saka solid grip yung traction niya.
Ganda.
Yan ganda oh, reflectorized.
Oo.
Isang kulay ito. Ito yung isang kulay niya.
Ayan. Mm.
Glow in the dark.
Oo. Oh, maganda yan sa gabi, ha?
Glow in the dark yan. Ayan. Nitro Edge material from four five ninety-five nasa two two ninety-seven fifty na lang siya. Ayan.
Oo nga.
Ah, tapos ito pa yung mga ibang design natin. Ito, inspired na inspired talaga sa running.
Ayan, maganda yan.
Ganda, oh, moving forward yung design niya. Ayan, may caution.
Oo nga.
Nitro Edge.
<laughs> Ito, ang kapal nung ano nito, Nitro Edge na to.
Ito, para oh, ang ganda nung oh, ang kapal oh. Buong buo yung Nitro Edge niya oh.
Oo. <laughs> Oo.
Saka syempre yung ilalim niya translucent.
Translucent na. Mm.
Saka combination carbon fiber oh.
Carbon plate. Oo.
'Di ba?
Ganda niya.
From five thousand nine hundred ninety-five, nasa two thousand nine hundred ninety-seven fifty na lang.
Oo, panalo yan ah.
Ayan, breathable din yan.
Oo.
Yung mga inspired ng...
Meron dito yung repellent din, water repellent.
Ah, ito, water repellent yung design niya.
No.
Ito, black. Black talaga.
Yan, maganda.
Diba? Ayan, oh, Rocket five yung model niyan.
Oo. Oo.
Anta Rocket five. Ito, pag umulan, yung biglang buhos ulan, hindi basta-basta papasukin yan.
Black Boost to. Oo.
Pero pag yung bagyo na talaga, may limit lang.
Eh, syempre.
Ayan.
<laughs> Siyempre, oo.
Siyempre, Nitro Edge material rin yan. Ayan.
Oo, yan, no?
Saka siyempre, yung price niya ngayon, dating four five, nasa three two sixteen na lang siya.
Oo, mura-mura na yan, ah.
Ayan. Kaya may trademark siyang ganun design, no?
Oh, yan yung splash.
Pang tubig yan, pag nabasa.
Ah.
Ayan.
<laughs> Ito yung ibang ano.
Ito isang kulay. Ayan, kulay blue.
Okay.
White saka blue combination.
Oo.
Saka yung ilalim niya, ayan, oh.
Yan.
Pang asphalt talaga. Carbon plate yung ilalim niya, oh.
Solid yan.
Rocket five. Ayan, panalo.
Panalo yan, ah. Okay.
Sa mga women's na ano, running shoes na mga tumatakbo. Ito, meron tayo mga naka fifty off din. Dati siyang four five, nasa two two ninety-seven fifty na lang siya. Ayan, oh.
Mm.
U two yung design niya. Ayan.
You
U two yung model nito. Ayan.
Oo, panalo yan.
Nitro Edge. Diba?
Sir Paul, sa apparel natin, ano naman ang promo natin dyan?
Ito, naka-promo tayo. Ito. Ito, pag naka-buy two ka sa mga apparel natin, o kahit anong combination ng apparel, o kaya short or jackets, pag naka-buy two ka, from regular price, fifty percent off each.
Mm. Ah, kahit ano, oh, nakikita dyan. Mm. Mm. Oh, oh, each.
Yan. Ayan, no?
<laughs>
Kagaya, Onward Together, Klay Thompson yan.
Oo nga, no.
Yan, oh, Onward Together, yan.
Nalo pala yan, no?
Avail ka lang ng buy two, fifty percent each na.
Mm. Ang dami pang pag-choices dito.
Ang dami pipilian dyan. Ayan, mga dami tayo.
Ano, may jacket, may hoodie.
Yan, may mga hoodie ito.
Ito, may mga sleeveless.
May mga windbreaker jacket tayo. Ito, mga kasama to.
Mm. Shock the game.
Yan, ayan, windbreaker. Lalo ngayon, tag-ulan na.
Ah, ito maganda yan, no?
Ito maganda to. Kasi maganda yung pagkababol niya.
Shock the game. Oo, magkano kasi presyo niyan?
So, ito, ah, uh, dati siyang four five ninety-five, pero pag nakaano ka, half price na ng four five, di ba?
Ganda niyan. four five. two seven. Ah, price na. Mm.
Almost nasa two thousand two hundred na lang to.
Oo, yan.
Mahigit pag naka-buy two ka. Eh, yun naman, kahit smaller amount yung matitake mo na isa, basta makatake two ka lang, fifty percent off na.
Kaya nga. Oo. Oo, parehas pa rin. Oh, ito pa. Ito yung mga paborito natin, ah.
Iyan na, yun mga yan.
Kasama pa to.
Kasama rin yan pag naka-buy two ka.
Mm. Magkano ba yung ganito ngayon?
Eh ito, pag naka-buy two ka, nasa two thousand five hundred ninety-five.
Oo.
Diba? Almost one two na lang yan pag nakadalawa ka. Eh paano pag same pa na ganyan?
Oo, ganun. <laughs> Oo nga.
Eh paano buy one take one na, two five ninety-five, di ba?
<laughs> Klay Thompson pa pala yan.
Klay Thompson niya, eh.
Ayan, nakalagay.
Oh.
Ayan, oh. Klay Thompson.
Klay Thompson, yan.
<laughs>
Klay Thompson yung trademark niya.
And magte-thank you kay Sir Paul. Thank you, sir, ha, sa pag-assist sa akin. And ayan, dalaw lang kayo dito sa Circuit Mall Makati, Anta Sports. At siyempre, andito si Ma'am Len. Ma'am, Ma'am Len. Thank you, ma'am. Ma'am, uh, baka may gusto kang batiin or invite mo sila sa store natin.
Hello po sa lahat.
Mm-hmm.
Um, kung ano, visit lang kayo dito sa store namin, dito sa Ayala Circuit.
Okay.
Upper ground floor kami. Tapat kami ng E O Optical.
Oo, makikita ka agad nila.
Tapos hanapin nyo lang ako or si Sir Ian para mag-assist sa inyo. Yun lang.
Mm-hmm.
O, si Paul at saka si Ian, baka makalito kayo, isang tao lang yan. <laughs> Ayun, thank you, ma'am. Ayan, puntahan nyo dito. Bagsak presyo mga shoes dyan, tol.